<laughs> My God. <laughs> Oh my goodness. <laughs> Oh, isa, dalawa, isa, dalawa na lang wala ng ngipin. <laughs> Grabe, wala na akong ngipin. Alright. <laughs> Wala talaga akong ngipin. Ang hirap kumain pag pa naman bago lang ngipin. <laughs> Napanood niyo na ba yung ano, siguro mga may 5 hours na ginising ko yung ano eh. Ginising ko natutulog sa kalsada. Binigyan ko 100 pesos. Oh, di ba? So, tayo nga hindi pa alam kung kailan tayo kikita sa ginagawa natin, pero nakaya pa rin natin magbigay. Ayan, kung sana napanood nyo. Ayan. Alright. <laughs> Ayan oh. Oh, kita nyo ba? Ayan yung binigyan ko. So, siyempre masaya pa rin talaga ako pag nakapagbigay tayo. Di ba? <laughs> Di ba? Napaka-relax. Relax na relax si Bungal ngayon. <laughs> Alright! Yeah. Di ba? Ganun lang mag-relax si Bungal. <laughs> Grabe talaga. Ayun, sila mga talikod, ano ginagawa nila dyan, oh. Oh, oh, ala, ala. <laughs> Oh, walang bigayan eh. Ah, di ba? Ganyan ka, ano, kababait yung mga driver sa kalsada. Walang bigayan. <laughs> Let's go red. Walang bigayan. Ayan, rest tayo mga tol. Kasi yung pisto kasi dati dito. Dito na ako na-record na isang beses eh. Kaya dito ko sa loob kasi pag may ito. <laughs> Kasi pag may ano, may paparating doon, kita-kita ko doon sa salamin. Ayan, sa salamin. Oh. Kita-kita ko yun dyan. Pag may parating na yung nanghuhuli, yung ririkir, wala eh, takbo. <laughs> Nga ganun lang yan. Ala eh, takbo. <laughs> Ay, nako. Ah, wow. Oy, thank you ah. No, ano yan, 200 plus na tayo mga tol. Ayan, thank you, thank you sa napasaya ko dyan. Pakishare naman ang video, pakisubscribe naman. I love you all. Goodbye! <laughs>